Hi, Bes! Simula nga po ng ating araw dito sa ating Takoyaki Serye. At sinimulan nga po tayo ng pasok order through delivery or through online. Araw-araw nga po tayo dito magpapasalamat dahil meron po tayong customer. Kahit nga po matumal or malakas man, thank you, Lord! Sa negosyo nga po talaga, hindi natin maiiwasan na kuminsan ay may tumal at kuminsan ay malakas. Ang importante, nakakaraos po tayo araw-araw. At pagkatapos ko nga po assemble ng delivery, meron po tayong nag-walk-in ng mga bagets. At ayan po sila habang namimili po sila ng kanilang order. O, di ba? What's the trends are po? Eh, taray! Char! Ayan na po, naka-order po ang ating mga bagets. Naalala ko tuloy nung teenagers pa ako. Ang sarap kayang meron kang mga kaibigang tunay, mga bes, di ba po? At ayan nga po, pagkatapos ko nga pong assembly ng kanilang order, nag-dine in po sila. O, di ba? Sana all! At pagkatapos nga po nun, meron po sa ating nag-walk-in at ayan po si customer, pinipicture niya yung ating menu. At parang nagkamali nga po si sir, no? Nag-take two siya dyan, mga bes. Oo, taray! Take two! At pagkatapos nga po nun, ay ayan po ang ating mga customer naghihintay ng kanilang order. Pagkatapos nga po nun ulit, nakuha na po ni customer ang kanyang order. Sa mga customer po nating nafe-feature dito sa ating takoyaki, maraming salamat po. At sumunod nga po niyan, may nag-walk-in po ulit sa atin. At pagkatapos, meron po pumasok through delivery at inassemble ko nga po ulit ito. At pagkatapos ay i-deliver na rin po ni rider. Araw-araw nga po kami magpapasalamat dahil sa mga customer namin, bago man or matagal na po sila naming customer, maraming salamat po sa pagtangkilik sa aming takoyaki. Mula Cavite hanggang dito sa Nasugbu, maraming salamat po. At hanggang dito lang po ang aking video. Bye-bye!